Ang laking tuna.
Sikip na nga dito, sisiksik ka pa dito. Kukunin lang ako.
Yellow pin. Ito po. Magkano kilo te?
Ito, three twenty po kilo.
three twenty.
Ganda, no?
Oo. Ah, lapahita.
Gusto ko rin yan. Malapahita po, magkano?
two twenty po. Mura lang yan, lalabay.
two twenty?
Mm.
Sa inyo?
Te, magkano?
three hundred.
Pwede na. Ano te, ah... Uh, ito yung pamprito natin. Isang kilo.
Anong
Isang kilo. Ako na pipili.
Isang kilo?
Tignan mo. Kakamayin ko. three hundred.
Dalawa pa, no?
Cream dory yan, boss. Apo. Mga ilan ba yan pag kinilo? Mga
Nasa dalawang kilo, sir, mahigit yan. Timbangin natin, sir, ha?
three hundred. Kunin ko yan.
Lugi ako, sir. Kahit twenty, sir, three twenty.
Wala. Ma
twenty mo lang.
Napakabait niyan. Bigay mo na lang yan, huwag mo nang bayaran.
Yun ang matindi.
Libre na lang. Oo, para mapasama ka sa ano, mamay.
<laughs> Ang dami. Ang laking tuna.
Sikip na nga dito, sisiksik ka pa dito. Kukunin lang ako.
Yellow pin. Boss, magkano kilo dito? Ito, malalaki. Magkano dito?
Yan, sir. two fifty.
Meron pa ngayon ang dating konti, sir, eh. Yung malalaki na ano,
Wala pang mga limang, alimasag.
Meron, sir. Alimasag, sir.
Tara doon. two fifty daw kilo.
Sige, mauna ka. Mauna ka.
Hindi, sige boss. Nag...
Sir, ito, alimasag ko, mga buhay pa.
Ay, ito pala eh. Magkano kilo mo dyan?
Dalawang daan.
Ah, maliliit.
Maliliit nga lang. Pero buhay. Sariwa.
two hundred. Ano?
Hmm, sariwa. Mga two hundred, sir.
Magkano ulit?
Mga sariwa, mga buhay, oh.
Ganyan na pinakamalaki niya.
Ngayon ang malaki niya, sir, eh. Mga buhay, sir. Importante, sariwa, sariwa.
Tingin muna kayo, boss.
Ay, sige, sige, sige.
Tapos balik. Tsaka naka ano eh. Ikot muna kami.
Sir, mapapasama ba ako dyan sa video na yan, sir?
Gusto mo ba?
Ano ba yan, sir? Vlog video?
Vlog lang.
Vlog lang, sir.
Hindi. Mamaya kuya. Ang ganda ng mga isda ngayon. Maya oh.
Maganda yung punta natin na
Tayo magkano Maya?
three forty.
three forty.
magkano daw?
three forty. Ang laki niyan. Ang ganda niyan.
Magsisigang ka.
three forty lang. Blue Marlin.
Prito na.
Talakito. Ganda ng mga isda ngayon, no? Eh, Maya din. Ito, limang. Tayo magkano po kilo? Mas mura din, two hundred lang din.
Ay, maliliit nun.
Eh, pareho lang. Same lang naman.
Hindi mo na kaya. Gusto ko yung mas malalaki.
Ang dami isda. Ito, ano nga lang.
Ayoko niyan.
Tabang.
Gusto ko yung ano, alimasa. Ay, ano, alimasag.
Dagat.
Blue crab.
Bili tayo tahong. No? Tayo magkano tahong?
eighty?
eighty lang. Isang kilo, te. Ang lalaki.
Alin ba gagalawin? Ito? Dito ka na. Ay! two, three, four K to ah. four K. Magkano yan, te?
Dalawa na kaya, no? Para may extra. Ah, matay Uh, isa muna, isa.
Mamaya, tignan mo muna.
Ah, sige. May sandaan nata dyan eh.
Okay na yan, parang
Sarap ihawin talaga nito.
six hundred yun sa mga iba. Dito three forty.
Per kilo?
Maya-maya.
one hundred na to? one hundred ba to?
Oo, nandun.
Thank you.
Okay. Tara. Hipon dagat, hanap tayo.
Parang wala.
Wala nga eh. Pusit, gusto mo ba?
Adobo?
Oo.
Adobo?
Ito pa oh. Magkano kilo te?
Ito, three twenty po kilo.
three twenty.
Ganda, no?
Oo. Ah, labahita.
Mm. Gusto ko rin yan. Yung labahita po, magkano?
two twenty.
two twenty po. Mura lang yan, labahita.
two twenty?
Mm. Ihaw, ang sarap dyan. Espada, gusto mo?
Prito.
Oh, na, espada. Magkano espada?
Gusto ko yung malasang ano eh.
Magkano espada, te? three hundred, pwede na. Libre po espada. Espada, three hundred. Kalahati lang, no? Kasi hati-hati natin. Iba-ibang isda.
Dapat prito.
Te, pahingin kalahati, te. Patch up na lang, no? Pang prito. Matambaka, oh. Fresh na fresh, oh. Tignan mo. Fresh na fresh, kumikintab, eh. Ito, hasa-hasa.
Magkano daw yun? two hundred four?
two hundred four. Barakuda, oh.
Kahapon nga eh. Kahapon naka...
Magkano pusit?
three fifty.
three fifty. Ito yung mga hipon, no? No, puro farm.
Yan, dagat. Farm?
Hindi, farm yan.
Ay, oo nga.
Hindi, lawa naman yung ma-orange-orange yung ano.
Meron ka na.
Wala. Karpa, oh. Carp. Ay, sorry, sorry. Imelda.
Wala tayong kariya ma?
Tara, ikot tayo. Lapo-lapo gusto mong bilhin eh.
Kariya wala? Pantin?
Panalo si Ruben sa Perya, eleven thousand. Ha? Panalo sa Perya si Ruben.
May nakita ko kanina eh. Lapo-lapo. Hindi. Maya-maya yan eh. Nawala.
Te, wala kayong maliit na lapo-lapo? Malaki lang? Malaki pala yung nakita ko. Galunggong.
Ayaw ko.
Wala.
Basa pa ko.
Ano ba yun?
Lapo-lapo nga.
Lapo-lapo po, ayun sa likod po.
Ito, nasa likod. Ah, yun, yun.
C J, padaan daw, C J.
C J daw. Ito, lapo-lapo. Magkano kilo? Yun, oh.
Kanino to?
Ha? Hindi ko alam eh. Te, tayo na lang magtin.
Pabili po.
Kaya ba itong guwante sa may paa? Sa kamay ginagamit, pero sa amoy paa.
Te, sa inyo yun, te. Magkano lapo-lapo mo?
Ayun na, yung palu-palu daw oh.
Banak, gusto mo? Ayun, oh, banak.
King, sundutan mo na yan, King! Meron tayong gamot dyan. Sabi ni Vilma Santos, pag may, pag may usip, may pitong baba.
Sa inyo.
Te, magkano? Pwede na. Ano, te, ah... Uh, ito yung pamprito natin. Isang kilo.
Anong ginagawa?
Isang kilo. Ano pipili?
Isang kilo?
Tignan mo. Kakamayin ko.
Sino, sino, sino?
three hundred.
Leo, ikaw lang sa pasta.
Ano tayo?
Dalhin niyo yan. Sino po?
<laughs> Ingatan yung bag. <laughs> Yun, oh.
Yun na yan, kuha na yan. Banak yan, bago tumulog siya.
Kaysa pang plastic.
three eighty. Hanggang three eighty lang.
Do two dish para dalawang dish. Ito talaga yung ano, solid na pang kahit anong luto talaga. Lapu-lapu.
Bawi muna.
Ito? Parehas na lang yan. Ito, oh, may oh. Dos twenty. Dalawa.
Dalawa? Ano isa?
Palak, ano, lapu-lapu.
Te, dito te, magkano?
Saan yung lapu-lapu? Parehas lang.
Pares lang.
Five
Magkano lahat te? five forty-six. five forty-six. Hipon na lang, tsaka ano, salay. Dito tayo, dito. Paano yan eh? Yung ma-orange-orange yun. Salay. Wala.
Yan. Ano yan?
Ano to?
Ano po?
Anong pangalan ng ano?
Ah, Careless Wanderer.
Oh, search mo na yan, fresh siya.
Walang salay.
Salay?
Oo.
Salay, yung dilaw.
Oo, te, wala, wala.
Ito, yung salay.
Ah, ma- ayun, ito, maliliit nga lang. Tara.
Ma, gusto mo na ito?
Kanya talaga yan. May tulingan.
Cream dory yan, boss.
Apo.
Pa, sir, galing Naic lang yan eh. Naic lang kasi sir, kinukuha.
Ayaw mo? Panggata.
Masarap yan sir, gataan.
Basta dito, last price mo to, ano? two fifty talaga.
two hundred sir. two hundred, wala na eh.
two hundred.
Yan na lang yan.
Gusto ko na ito eh. Ang sarap to. Sige boss, pahingi ako. two hundred. Isang kilo.
Gusto mo sir, bayaran mo na lang yan. three fifty na lang lahat yan.
three fifty? Hindi maubos.
Masarap yan sir, hindi ka na magkakanin.
Mga ilan ba yan pag kinilo? Mga
Nasa dalawang kilo sir, mahigit yan. Timbangin natin sir, ha?
three hundred. Kunin ko yan.
Lugi ako sir, kahit
Wala.
Saan saan ako kumuha?
twenty sir, three twenty.
Ma...
twenty mo lang.
Ano, magkano?
Napakabait niyan. Bigay mo na lang yan, huwag mo nang bayaran.
Yun ang matindi.
Libre na lang.
Para mapasama ka sa ano, mamay.
<laughs> Hindi, dito rin tayo bumili ng mga ganyan eh.
Dito lagi.
Mga ano.
Oo.
Oo.
Kaso wala siyang mga good size na alimasag ngayon eh.
Wala malaki nga yan eh. Sir, halos dalawang kilo.
Magkano ba daw yan?
three twenty lang. <laughs> Ang dami niyan.
Eh sir, oh.
Tignan mo muna.
two point three.
Parang tumutak na lang ng one fifty.
Ibigay ko na lang sa'yo ng two, three, ano na ito, three twenty sir.
Ano? Ang sarap niyan, no? Stock.
Hmm.
Dalawang plastic, boss. Kunin mo.
Ah, pwede.
Pahati sa dalawa.
Sir, masarap to sir, hindi ka na magkakanin.
Mm.
Papapain mo lang.
Sprite, no?
Hmm. Butter.
Hindi, ano? Hiwalay.
Margarine tsaka Sprite.
Hiwalay mo sa ano. Dalawang plastic. Pag kasi na freezer, ano, tawag doon. Ihiwalay pa, oo.
Hmm.
Yun, no? Binigyan tayo ni Kuya, three twenty.
Mura na to sir. Chinese nga sir, two eighty din lang ako.
Hinahanap namin, boss, salay eh. Wala kami makita.
Salay sir?
Oo, wala.
Dito.
Wala.
Doon sa unahan sir, sa pinsan ko.
Wala. Nag-ikot na ako eh.
Tsaka hipon dagat, wala.
Oo, hipon dagat.
Ay sir, dito lang yung hipon dagat sir.
Yung, yun nga eh, wala eh, no?
Wala ngayon eh, no?
Wala nang ibang may hipon dagat dyan sir, dito lang sa amin. Diyan lang.
Wala ngayon, no?
Wala.
Yun yung sarap, tamis nun eh. Ayoko kasi ng mga ano eh, farm.
Oo sir.
Medyo, ano.
Diyan lang sa amin sir, hipon dagat. Hipon dagat lang sir. Dito lang yan. Diyan lang.
Dito, dito. Ha? Oo. Ito, sarap oh. Liempo ba? Liempo? Baka na lang kaya, no? Ay, mag-ano tayo? Ay, hindi.
Ano?
Wala palang lisensya.
Ano yan? Ano?
Sopagus. Sorry.
Giniling. Boss, magkano giniling?
three seventy.